Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Itinakas nga nito ni Tanggol itong si Fatima mula sa tauhan ng kanyang ama. At laking pasasalamat nga ng pamilya nito ni Fatima na tinulungan nga nito si Tanggol ito si Fatima kahit ginawa na nga daw nila ito ng masama. At sabi pa nitong tatay ni Fatima at nanay nito ay hindi na nga yan dapat ito tinulungan dahil nga sa ginawa nila. Ngunit ay may busilak na puso nga ito si Tanggol kung kaya niya nga ito ginawa. At nang sila'y nag-uusap ay dumating nga itong manliligaw nito ni Fatima na si Baldo at agad naman itong binigyan ng pera ni Tanggol upang hindi na nga sila guluhin. At tinanong nga ni Tanggol kung magkano nga raw ang kailangan nilang pangpiyansa dito nga kay Maki. At binigyan nga nito ni Tanggol ng 60 mil ito sila Fatima upang maipalaya na nga nila ang kanilang Kuya Maki. At makakauwi na nga ito si Tanggol sa kanilang tahanan sa mansyon. Aabangan pa nga natin kung ano pa ang mangyayari dito sa Batang Quiapo.